Siyempre, nagarti pa rin tayo. Ito lang ginamit natin, kulay green. Naka dalawang pirasong malaki. Not bad. And good morning, good morning mga master. So, nandito na tayo ulit sa ating spot. Ayan, at uh, nagliliwanag na. Ang oras ay alas singko trenta na dito ng umaga. May kasama tayo dito. Ayun sila Master June. Kasama din natin si Cloud. So, lulusong tayo dito. Medyo malalim pa yung tubig. Ano yan? Putol agad ah. Strike agad, barakuda. So tayo ay magtatalakitok. Nagatan agad si Master Jun ng barakuda. <laughs> Nilapang agad yung lure niya ng barakuda. Lagot? Hindi naman nalagot. Andiyan pa. Ang laki nun ah. Hagis tayo agad. Kaya kasama natin si Cloud. Langoy Cloud, langoy! Hindi siya nilalamig ah. In fairness, malamig pa ang tubig.
Pinost pa nila, ano? Mga baliw. Di nila alam, bawal yung ulihin. Ayan na. Ha, balo. Natarantang balo. First strike. Patalon-talon pa. Oh, oy. Oy. <laughs> Ano may leader ko? Ang bangis ng balo na to. Aray ko, putik ng agat pa. Ang bangis mo ha, pati hair tip ko. Ay pa ka mo. Maliit. Dito ka muna. Ay nako, negative pa rin tayo. So, nakaramdam naman na tayo ng palag. Batalay nga lang. So, mas sweet sana kung talakitok. Subukan natin sa mababaw. Kasi medyo high tide pa naman. Nandito yung mga kitoks, kitoks. Pero ito yung pugad ng batalay itong mababaw na to. Maraming bait fish eh. Cloud! Are you Cloud? Saan ka galing, Cloud? Saan galing, Cloud ya? Ha? Saan ka naman naglaglag? Ha? Baka mawala ka dyan. Malawak yan. Maiwan ka. Yun. May kumagat din. <clears throat> Hiw! Anong kaisda to? Nasaan pagpag? Hiw! Hair clip lang. Oh. Grabe lakas. Eh, kapit lang.
Hop. Ito pa lang ang strike natin mabigat-bigat. Pangalawa pala to. <laughs> Una, balo na maliit. Hair clip yan mga master. Hair clip na kulay green. Hindi natin alam kung ano yung kumagat na to. Hew! Laki. Laking talakitok. <laughs> Ang laking talakitok. Hop. Ah! <laughs> Ang laki! Hew! Ang laki! <laughs> Ang laki mga master. <laughs> Nawala na ako ng pag-asa kanina pa eh. But na lang, man, nagbalik hair clip tayo. <laughs> Nag-aaging na tayo eh. Laki! <laughs> Uy! Ah, laki! Yan po yung hair clip natin ginamit. Kulay berde eh. Ay! Ang ganda ng kulay. Laki! Tapos ang ating Mistral, Sikata, U L, eight grams max, tapos ang ating T P, one thousand, six L B line. Hi-hu-hu-hu! Ay, ay, pogi-pogi! Lambot mo, lambot! Ay, nakadali din sa wakas. So, ayan. Nakaisa rin tayo. Ah, kahatak din. <laughs> Kaso hindi siya masyado ng laban. Masyadong napakabait niya. Hindi siya ano, kriminal. <laughs> Woohoo! Ay, ay, ay. Nakaisa. Peace on. Shout out, Commander. Shout out, Jigs Mundo. Master Jigs Mundo. Gawang Jigs Mundo. Gawang, gawang Angler Armor. Hagis pa tayo. Baka may kasama pa to. Baka may kasama pa yun. Ito yung marking natin itong gulong na to. Sana hindi sila umalis. Oh, may mabanggal pa. May mabangga, may mabangga.
Ayun na naman. Yun, medyo nalalaban to. Medyo nanlalaban. Pison! Oh! Lakas! Oh. Kitok play. Bayong kitok. Ha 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 ha. Bayong kitok! Oh! Sarap. Kulay berde lang. Lika, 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 lika. Mas malakas pa to kaysa dun sa malaki. Eh, ang size nito, segunda lang, oh. Cloud, oh. Peace, Cloud, peace. Liga, liga. <coughs> Talakita ko. Cloud. Pinihintay mo. Peace. Halika daw. Peace. Bilis. Halika na dito. Baba ka na. Halika. Baba. Tingnan mo yung isda, oh. Talakitok. Bilis. Halika. Yan na si Cloud. Yan, panibagong landed na naman natin. Hair clip. <laughs> Laki, oh. Oh. Halika, Cloud. Ayan, nakahuli na tayo, Cloud. Nasaksiyan mo, ha. Oh, kanina ka pa nalulungkot. Ngayon, meron ka na uling ano. Pap, ibibigay kay nanay. Oh. Kunin mo na, kunin mo, kunin mo. Na, nagagalit sa'yo. Kunin mo na, kunin mo na. <laughs> Oh, kagatin mo. Dali mo dun sa cooler. Ha? Sige na, kunin mo na. Natatakot sa'yo yung isda. Doon sa buntot ang kagat, sa buntot. Sa tail, sa tail. Sa buntot. Oh, hindi marunong.
Ayan. So, kinakausap ni Cloud yung talakitok. Berde ulit. Boy, ay. Mama. Ang yabang mo paghawak ko. <laughs> Oh, yun na, linya, linya, linya. Linya, linya. Teka lang, magasan natin. Oh, paghawak ko ang tapang mo. Pag nasa ano, ayaw mo. Ayaw mo siyang hawakan. Ang laki oh. Tagos na naman, Cloud. Ingat na alisin. Oh. Tanggal na. Ingat sa cooler. Oh. <laughs> Takbo, halika. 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 Oh. Dalawa na. Dalawa na. Dalawa na. Oh. Oh. Yan na isa oh. Hindi mo nakita yung isa kanina oh. Oh, laki oh. Oh, yun oh. Yun isa oh. Na. Di ba? Sabi ko sa'yo eh, pahalayas-layas kami. Gusto ko lang yung hamor dito nakatira eh. Sir Clip. Ayun oh. Hamor sinasabi ko ah, hamor. Hindi talakitok. Sabi ko hamor. Huwag kitok. Pero kitok. <laughs> Lumiliit ah. Lumiliit ka pre ah. Pero goods na. Aray. Kasing laki nung kay Joseph. No? Mabangis na green. Pahinga time na mga master. So mainit na. Siyempre nagarti pa rin tayo. Ito lang ginamit natin, kulay green. Naka dalawang pirasong malaki. Not bad. Tingnan natin. Alas magkasya. Hmm, sa laki. Mamaya titimbangin natin kung ilang kilo ang abutin yan.
So ayun, thank you for watching mga master. Thank you sa pagsubaybay sa ating uh, fishing adventure. Lalo na sa mga tumatangkilik na ating hair clip. Shout out Master Jigs Mundo or Angler Armo. Ito gawain ito, quality.